Yan na mga kabayan, magluto tayo ngayon ng steak. Bumili tayo dun sa bata. Butter pala yung ginamit natin na pang kuano, pang lagay sa kuano, panglagay doon sa steak. Kaya mamaya abangan nyo. Luluto tayo. Magano tayo ng ano, ng steak. Paro, oh. Sarap. Luto tayo ng steak. Tanggalin ko lang yung ano niya, tubig. Sarap to. Sarap tong steak na to. Steak. Hugasan ko kasi ng tubig kaya ano, tinatanggal ko yung tubig niya. Tutubig siya. Tutubig pagka nilagay sa pan. Tampal natin.
Ito yung ano natin, lagyan natin ng asin. Lagyan din natin ng ano, paminta. Yung buo. Parang naparami yata ang paminta ko. Okay lang yan. Uy! Marami nga. Okay lang yan. Okay lang yung marami. Lagyan natin dito. Sarap daw pagka pumipito-pito yung luluto.
Ba, naparami yata yung ating paminta. Ayos na to. Ay, ito malambot oh. Ito matigas. Maano pa, may yelo pa. Kasi dapat ano to, medyo malambot to yun. Ayos na. Lagyan natin tayo ng bawang panglagay sa steak. Mga ilang piraso lang ang ano natin. Dati nung nakaraan, bumili kami ng steak. Ng kasama namin. Mali pa lang nabili. Matigas. May ano pala ito, meron palang klase na matigas. Kaya meron palang pang steak talaga na ano, karne. Yung saglit lang siya lutuin. Ito isasahog din natin itong ano. Pag habang nagpiprito tayo ng steak ito, ilulutuin natin yan doon sa ano, sa kamatis, sasabay natin. Ngayon yung binili nating steak ay ano, ay 32 real. Kung apat na slice siya, kung bibili tayo sa restaurant, mahal. Kaya bumili na lang tayo na lutuin. Makatipid. Ito, 2 real ito. Ito. Ito, ayaw ko ang tawag dito. 4 real. So, mayroon tayong ginastos na 32 plus 2 plus 4. Oh, 38 lang. 38 real. Bawang eh, 1 real. 39. Oh, palagay natin 40 na. Kasama yung kamatis. Ganun yung budget, 40 real. Isang kainan. Eh, kung sa bibili mo sa restaurant yon ay yung isang hiwa na ganun ay 40. Oh, kaya nakatipid tayo ng tatlo. Tatlo yung natipid natin. Ano, magano na tayo ng butter. Tunawin na natin. <clears throat> Ayan. Para ito yung pang-ano natin sa steak. Wow! Uy, nako. Hindi kasi ang dalawa. Isa lang. Isa lang pwede. Habang may bakante, lagay natin itong ano, medyo bakante. Para habang nagluluto siya. <clears throat> Yun, makasalang na. Lagay natin itong ano. Hugasan muna natin ng bango. Mamaya naman yun. Mamaya naman isa. Ah, ito pala yung napapanood ko dun sa ano. Yung ginaganon. Yung napapanood ako na vlog na bagong idol ko ngayon. Ano, ginaganon siya. Oh, ito pala yun. Ay. Ayan. Ayan natin ang butter. Sa ilalim na yung ano ko. Oh. Ito ka. Ibabaw ka. Tumalsik yung ano. Ibabaw tumatalsik ka. Wow, sarap. Itong bawang masarap. Yung bawang na yan. Sarap yan. Ito, hindi naman niluluto ito ng ano eh. Half cook lang dapat ito.
Matagal magluto nito dahil isa lang ang pwede. Dapat yung malapad. Para ano pala ng oyster. Para medyo manamis-namis. Sarap nito. Masarap itong bawang pag ano, mabilis masunog. Gusto ko nitong bawang na sinusunog. Malinamnam. Mamaya mag-ano rin ako ng kamatis dito. Samahan ko ng kamatis.
Ayan. Malapit maluto. Malapit na maluto, oh. Sunog na nga. Hindi siya malapit maluto. Malapit na masunog. Ayan, luto na yung dalawa. Ano lang ang salang pa, oh. Yan, malapit na maluto yung ating ano, ating steak. Ngayon ko lang sinubukan itong magluto. Nung nakaraan kasi, mga tropa natin yung nagluto. Ngayon sinubukan ko paano magluto. Eh, itong luto ko isa, medyo ano pa, medyo hilaw pa. Isalang ko rin mamaya. Yung una-una naman, nasunog. Nauna, dapat pala yung tamang-tama lang yung ano, yung timpla. Yung gulay natin, ano yun, sarap. Ano? Bawang. Masarap yung bawang na inihaw. Prituhin din natin itong kamote. Kamote. Ah, sarap. Sarap ito. Sarap. Yan. Yun.
Wow. Ayan. Ayan. Kubuti. May bawang. Kabuti. Yun. Sarap. Super. Yan, mga kababayan, salamat po sa inyong panonood. Sana huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking channel, Mart Gallon Vlog. Bye-bye!